Nandito kami ngayon guys sa FC Home Center Appliances and Furniture. Meron silang summer promo guys. Bale, kumuha pala ako dito guys ng freezer kasi kailangan ko ng paglalagyan ng bago kong business na chicken. Malaki itong nakuha ko na freezer guys. Kasya dito ang 30 kilos na manok. Wala na ako sa lumang palengke. Mag-try naman tayo ng ibang pagkakitaan. Sa lumang palengke, malaki rin naman kinikita ko dun. Kaso lang siguro hindi yun para sa akin. Kaya try lang tayo ng ibang business. Sa kasabihan nga guys, try and try until you succeed. Diba? Huwag kang sumuko, humanap ng ibang pagkakitaan. Thanks for watching guys. God bless us all.